Magandang gabi po. Ayan, ako si Beige. Um, share ko lang yung bago kong composition. Ginawa ko December twenty-seven, two thousand twelve. Ayan, yung thought ng song, uh, para sa mga sawi. Mm-hmm. Yung thought ng song, hindi masamang magmahal ka ng taong mahal ka rin naman, pero may mas mahal na iba. Hindi masama yun. Ang hindi lang maganda, eh, pasukin mo yung isang relasyon na binuo nila dahil ang gusto mong maging kayong dalawa. Yun. Ang emo, no? Pero para sa inyo to. Sana magustuhan nyo. Ang title niya, Okay Lang Ako by Beige Elorde. Oh, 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 oh. Dumaan ang mga araw sa pagkagising ko, hindi namalayan na may ikaw at ako, may ngiti at tuwa, may saya at ligaya akong nadama. Sa paglipas ng panahon, napaglaruan ng pagkakataon. Mahirap ang sitwasyon, kung gaano kahirap magtanong. Huwag mong intindihin, wala ito sa akin. Yun na lang ang kailangan kong sabihin. Huwag mong tatanungin, walang maririnig sa akin. Wala akong gagawin kung hindi sabihin. Siya na lamang piliin mo. Okay lang ako, okay lang ako. Di naman sinasadya na Mahulog ang puso nating lito. Huwag na sanang intindihin, okay lang ako. Hayaan na natin ang panahon ang magsabing okay lang ako, okay lang ako. Ipipikit na lamang ang aking mata. Oh, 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 oh. Mula sa aking pagkakahimbing, kailangan na nating tapusin ang ngiti at tuwa, ang saya at ligaya nating nadarama. Huwag mong intindihin, wala ito sa akin. Yun na lang ang kailangan kong sabihin. Huwag mong tatanungin, walang maririnig sa akin. Wala akong gagawin kung hindi sabihin. Siya na lang ang piliin mo. Okay lang ako, okay lang ako. Di naman sinasadya na mahulog ang puso nating lito. Huwag na sanang intindihin, okay lang ako. Hayaan na natin ang panahon ang magsabing okay lang ako, okay lang ako. Ipipikit na lamang ang aking mata, mata. Ipipikit na lamang ang aking mata. Okay lang ako, ipipikit na lamang ang aking mata. Okay lang ako. Maraming salamat po. Bye-bye.